Matapos ang laban ni Floyd Money Mayweather kay Andre Berto noong September 12, 2015 at nagretiro sa mundo ng boxing, agad na inelevate ng The Ring Magazine ang former number 2 pound for pound na si Roman Chocolatito Gonzalez bilang bagong pound for pound king noong September 15, 2015. Makalipas ang 7 buwan, April 12, 2016, sa kauna-unahang pagkakataon nakapasok sa top 10 pound for pound list si Naoya the Monster Inoue, na nooy kumakampanya lamang sa 108 Division o Junior Flyweight Division. Sa madaling salita, mga amigos, noong mga panahong yan, 4 pounds lang ang pagitan ni na former pound for pound king Roman Chocolatito Gonzalez at Naoya the Monster Inoue. Kaya naman may mga bumabagabag sa isipan ng mga boxing fans kung bakit nga daw ba hindi naglaban sina Roman Chocolatito Gonzalez at Naoya the Monster Inoue. Natakot nga ba si Naoya Inoue kay Roman Chocolatito Gonzalez o kabaligtaran ng nangyari, si Roman Chocolatito Gonzalez ang natakot kay Naoya Inoue? Upang malaman, hakbang tayo pabalik taong 2014. Buwan ng Abril, tinapos sa pamamagitan ng 6-round TKO ni Naoya the Monster Inoue si Adrian Hernandez upang masungkit ang kanyang first world title. At makalipas lamang ang 5 buwan, mga amigos, matagumpay na nadepensahan ni Naoya Inoue ang kanyang titulo. Noong mga panahong yan, 2014, mga amigos, pasok na sa top 5 ng pound for pound list si Roman Chocolatito Gonzalez. At buwan ng Setyembre ng taong yan, mga amigos, nang agawin po ni Roman Chocolatito Gonzalez ang WBC World Flyweight title ni Akira Yaegashi at maging ganap na 3 Division World Champion. Disyembre ng taong ding yan, mga amigos, umakyat din ng timbang si Naoya the Monster Inoue, pero nilaktawan niya ang timbang ni Roman Chocolatito Gonzalez. Imbis na flyweight, nag-junior bantamweight agad itong si Naoya Inoue. Kaya naman may mga boxing fans na nag-isip na mukhang natatakot daw si Inoue kay Chocolatito. Taong 2015, mga amigos, tatlong laban ang naitala ni Roman Chocolatito Gonzalez at ang tatlong laban na yon, mga amigos, puro knockout ang kanyang panalo, kabilang ang ating kababayan na si Brian Viloria sa kanyang mga nabiktima. Sa kabilang banda, isang beses lang pong lumaban si Naoya Inoue noong 2015, kung saan sa loob lamang ng dalawang rounds ay tinapos niya ang ating kababayan na si Warlito Parenas. 2016, nagdesisyon na si Chocolatito na akyatin ang timbang ni Inoue, ang Junior Bantamweight Division o Super Flyweight Division. Pero hindi si Naoya Inoue ang kanyang piniling labanan. Sa halip, ang WBC World Super Flyweight Champion noon na si Carlos Cuadras ang kanyang pinili. Naging instant classic ang sagupaang Roman Chocolatito Gonzalez at Carlos Cuadras kung saan nag-average ito ng 843,000 viewers sa HBO. At sinasabing sa laban na to rin, mga amigos, ang pinakamalaking premyong natanggap at that time ni Roman Chocolatito Gonzalez kung saan ito ay nagkakahalagang $400,000. Sa score na 117-111, 116-112 at 115-113, lahat ng hurado ay pumabor kay Roman Chocolatito Gonzalez upang maging ganap na 4 Division World Champion. Sa larawang ito, mga amigos, makikita natin na nanonood si Naoya the Monster Inoue sa sagupaang Cuadras at Chocolatito. Ibig sabihin, kanya nang inaasinta si Chocolatito sa mga panahong ito.
At matapos nga po ang laban na yan, mga amigos, lumabas ang balita na ang mga representative nga daw po ni Naoya Inoue ay nag-alok kay Roman Chocolatito Gonzalez upang maikasa ang kanilang unification. So balit tinurn down po ni Roman Chocolatito Gonzalez ang alok na yan para labanan si Inoue. Dahil noong mga panahong yan, mga amigos, ayon sa kampo ni Roman Chocolatito Gonzalez, eh mas malaki daw po ang kanilang kikitain kung makikipag-rematch sila kay Carlos Cuadras kaysa labanan si Inoue. Dahil noong mga panahong yan, mga amigos, eh hindi pa naman po maituturing cash cow ng lower weight class si Inoue. Hindi pa siya hawak ng top rank. Sa kasamaang palad sa parte ni Roman Chocolatito Gonzalez, eh hindi po naikasa yung rematch ni Chocolatito at Carlos Cuadras. Sa halip, parang chineripik na lang po nila si Srisaket Sor Rungvisai ng Thailand, pero nagkamali sila ron dahil nasilat nga po si Chocolatito noong 2017 ni Srisaket Sor Rungvisai sa pamamagitan ng majority decision. Pero hindi pa po patay ang Inoue versus Chocolatito that time. Dahil September 2017 po, mga amigos, eh naging undercard pa si Naoya Inoue kay Chocolatito sa naging rematch ni Chocolatito at ni Srisaket Sor Rungvisai. May chance pa sanang matuloy ang Naoya Inoue versus Chocolatito kung nanalo lang sana sa rematch itong si Chocolatito kay Sor Rungvisai. Ang problema, mas malala po yung sinapit ni Chocolatito sa naging rematch nila ni Srisaket Sor Rungvisai. Kung sa unang laban eh majority decision lang natalo itong si Chocolatito, sa pangalawang laban po, mga amigos, fourth round knockout ang inabot ni former pound for pound king. At matapos nga po yung kabiguan na yan ni Chocolatito, eh nag-umpisa na ring matunaw at malusaw ang Naoya Inoue versus Chocolatito fight. Kaya naman sa aking opinion, mga amigos, no, tatlong beses po nagkaroon ng tsansa itong si Chocolatito na makalaban si Naoya Inoue. Una, nung umakyat po siya ng super flyweight o junior bantamweight. WBO Junior Bantamweight Champion po si Inoue, pero mas pinili niyang labanan yung WBC Champion na si Carlos Cuadras. Ikalawang pagkakataon, koponan na po ni Naoya Inoue ang gumawa ng hakbang. Sila na yung nag-alok kay Chocolatito, subalit tinurn down ni Chocolatito. Dahil nga mas gusto niya makipag-rematch kay Carlos Cuadras, pero nang hindi matuloy ang kanilang rematch ni Carlos Cuadras, eh mas pinili pa ni Chocolatito si Srisaket Sor Rungvisai kesa kay Inoue. At ang ikatlong pagkakataon sana ni Chocolatito na makalaban si Naoya Inoue ay kung ipinanalo niya yung rematch kay Srisaket Sor Rungvisai. Pero sa kasamaang palad nga po, natalo siya via knockout. Kaya hindi na po kasalanan ni Naoya Inoue kung hindi natuloy ang kanilang laban ni Chocolatito.